Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman sa channel na ito. Ngayon, may ibabahagi na naman ako sa inyo na panibagong video. At kung bago lamang napadaan sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Matagal na bang hindi nagpaparamdam ang mahal mo, asawa mo, boyfriend o girlfriend mo, o kahit kamag-anak mo na matagal nang hindi nagpaparamdam sa inyo, ay pwedeng gawin ang ritual na ito at ito ay sobrang epektibo basta buo lamang ang loob at tiwala niyo sa paggawa nito. Ang gagawin mo lamang ay isulat mo sa papel ang pangalan at apelyido niya ng isang beses. At sa ibaba, isulat mo rin ang kanyang contact number o kahit na anong contacts na meron ka sa kanya ay pwedeng isulat ito. At sa likod ng papel ay isulat mo, ikaw ay magpaparamdam sa akin ngayon mismo. Isulat mo lamang ito ng isang beses. At pagkatapos, hawakan mo muna ang papel. Mag-focus at mag-concentrate ka. Ipikit ang mga mata mo, pakaisipin mo ang target. At ibulong mo lamang ito sa isipan mo. Pangalan at apelyido. Ikaw ay magpaparamdam sa akin ngayon mismo. Ibulong ito ng paulit-ulit. At pagkatapos, tupiin mo ang papel kahit ilang tupi at ilagay ito o iipit ito sa likod ng case ng cellphone mo. At kung wala namang case ang cellphone mo, ay pwede itong ilagay sa wallet mo o di kaya sa bulsa mo. At itago ito mga ilang araw. At kung nagpaparamdam na sa'yo ang taong mahal mo, kamag-anak mo, boyfriend o girlfriend mo, ay pwede mo nang ihinto ang ritual na ito. Sunugin mo lamang itong papel. At pwede mo ito bulungan araw-araw sa kahit na anong oras na gusto mo. Kung nasa likod ng cellphone mo, ay huwag mo lang kunin ang papel. Bulungan mo lamang ang likod ng case ng cellphone mo. At kung nasa bulsa mo, pwede mo itong kunin at hawakan at saka ibulong yung hiling. At ito muna sa ngayon, at kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panonood. May God bless.